Kayo yung regular na nag-i-inspect ng sasakyan. Yes, sir. May checklist kayo? Meron. Okay. Ano yung checklist ninyo?
Sa notebook, sir, namin.
Sa notebook nyo, pero walang papel na pinapasa?
Meron po. Ay, pagka, sir, kukuhanin lang namin.
<laughs> Ayan. Sa checklist pa lang, hindi na nagkakaintindihan. Ah, blow bag. Blow bag, blow bagets. Blow bagets. Lahat nag-inspect. Okay. From First North. First North Luzon, sir, pangalan?
Rolando. Rolando Agapin po, sir.
Rolando. Sir, from First North, gaano po nyo katagal ini-inspect yung bus? Ilang minuto, ilang oras?
Mga 30 minutes.
From First North. Asa ba yung mga kasama sa First North? Taas nga kamay ng mga kasama nito sa First North. 30 minutes daw yung pambato ng First North. Agree ba? Walang pumapayag doon sa mga kasama mo. Sir, from 5 Star, o pangalan?
Joel Alda, sir.
Joel, ilang minuto, ilang oras?
15 minutes, sir.
15 minutes from 5 Star?
Sir.
Oh, 15, 30 ba? Mukhang di pare-parehas ah. From Cisco.
5 minutes, sir.
5 minutes. Pangalan, sir?
Bahas, sir. Bahas, sir.
Bahas. Oh, blowbag lang. From Bataan Transit.
7 minutes lang po.
7 minutes. Aba. Dito ka? 5, 7, 15, 30. From Cisco. Nasaan yung mga taga Cisco? 5 minutes. Naniniwala kayo sa representative nyo?
Sir, mas ano pa nga yun eh, na 4 minutes na nga lang daw, sir eh.
4 minutes na. Aray ko. From Bataan. Nasaan yung mga taga Bataan? Mukhang tinakwil ka ng mga kasama mo. Nasaan yung mga taga Bataan? <laughs> Kaya justify. Oh. Ilang minuto, sir?
7 minutes.
7 minutes. Bataan, 7 minutes. Agree? Ala, parang walang uma-agree sa inyo. From 5 Star, 15 minutes. Ah, nasaan yung mga taga 5 Star? Ah, 15 minutes. Agree?
Masyadong mahaba.
Malakas ang mga agresibo, ha? Hindi na pumapayag si Bata. Sabi niya, sinungaling mga taga 5 Star. <laughs> First North Luzon, 30.
Ay, late ka na!
<laughs> Late ka na. Oh, naniniwala yung mga taga First North Luzon?
Hindi na makukuha yung
Agree?
Oh, kaya daw kayo pinakamababagal dahil matagal kayo nag-inspect. Okay. Naniniwala, maintenance group, nasaan ang maintenance group? Tayo, taga-maintenance? Ah. Sir, naniniwala ka doon sa mga bata nyo? Sino ang pinakamalapit? Hindi. Hindi rin po nila alam. Ilang minuto, sir? 15 minutes! Mukhang malapit 5 star. Madaya ka naman pala. Yung walang bias, yung walang bias. Ano? Saan ka? Naku, kanya-kanya pala kayo bata eh. Sige, take your seat. Hindi, dyan lang kayo apat. Pwesto lang kayo. Ipapakita ko lang yung screen ko. Oh, wag niyo lang harangan yung nakamagshot. Dito nga ako sa likod. Magtatanong lang ako dito. Ma'am, pwede pong magtanong? Hindi po ano pa. Okay lang. Ma'am, naliligo po kayo araw-araw? Wala po akong masamang intensyon. Nagtatanong lang po ako. Okay. Ma'am, sa daily, gaano po kayo katagal maligo? 15 to 30 minutes. Okay. Pag kami pasok? Ah, same lang. Ma'am, paano kung biglang may emergency meeting sa office? Mga gano'n. Biglang sinabi, anong oras call time? Hindi pa, ano, 10 minutes na lang bumaba. Umiiksi dahil may emergency. Paano mo pagka-rest day? 30 minutes. Oh, ikaw yung sagad pagka-rest day. Sige, thank you. Ma'am, ano ba bibigay ko sa inyo? Ah, sandali. Kasi bigyan kita ng tuwalya. Ayan. Towel po. Hilamos lang. Okay. Tinanong ko si ma'am, sabi niya, pag regular 15 to 30, ano? Yung 15 niya, yung mas matagal yan. 30 niya yung ano. Okay. Then pagka may emergency meeting, nagta 10 minutes lang. Then pagka walang pasok, ayan, sagad siya doon. Ano siya? Jezebel siya doon sa banyo. 30 minutes siya doon sa banyo. Okay? Hindi ko tinanong yon for whatever reason na nadidiskumpiyado ako kung naliligo si ma'am or hindi. The reason for that is, kung regular mong ginagawa, alam mo na kung ilang oras. Di ba? Kaya nga pati yung travel time, alam na natin, pag ganitong oras, ganito lang ako bilis, hindi ako malilate, sakto ako doon sa pick-up point or doon sa office natin. Tama po? Okay. Ito yung inyong pinakamatitikas. Yung mga maintenance na madadaya, kanya-kanya pala kayo. Kaya iba-iba rin naman oras ninyo. Blow bagets. Tama? O, tingnan natin, ha? Battery. Tama? Battery. Maintenance free, di tubig.
Di tubig.
Maintenance free.
Di, minsan sir, di tubig.
Yung bus mo ba? Ano ba hawak mong bus? Isa lang naman ang bus mo.
Di sir, di tubig yung iba eh.
Ay, hindi, yung sa'yo nga.
Ah, di tubig sir.
Di tubig. Di tubig, di tubig. May
Maintenance pa yun. Tubig ng battery.
<laughs> masisipag ang maintenance, ano? Okay. Assuming, doon ako sa pinakamatagal, di tubig. Okay? Dalawa yan. Dalawa yung baterya nyo, tama? Dalawa na may 6 na butas. Okay? 12 butas. Ang chinecheck nyo doon, yung terminal, tubig. You know? Kung yan ay regular, maluwag na yung pagbukas ng polo. Ganun lang, di ba? Ayan, simple lang. Ganun lang ang bukas. Tama? Okay. Kung meron tayong 12 butas, gano'n nyo katagal bubuksan yung battery i-check? Mga ilang segundo? 12.
Mga 30 seconds.
Silip, sara. 12 lang.
30 seconds siguro sir.
30 seconds sa isang butas, ilang segundo?
Hindi, 30 seconds sa 24 ulit.
24, 12 lang yun. 12 lang yun. Anim-anim lang yun eh. Anim lang yun eh.
Mga sir,
Oh, 12. Anim na...
101.
Oh.
102. Ano naman segundo eh.
Oh.
Hindi naman
Kaya nga. Oh.
sa 2 segundo siguro sir, nakakatatlo ka eh.
2 segundo. 2 segundo, isang butas. Okay. Eh, meron ka 12 butas, 24. Tsaka yung alog ng ano, 30 seconds. 30 seconds. Oh, pakisulat, 30 seconds daw. Captured ka, Jazz? Oh, 30 seconds ha, battery check. Kung may tubig or yung kanyang terminal.
Up muna.
Next, light. Yan.
Ano nga muna po?
Paano mag-check ng ilaw? Ay, bubukas lang yan. Kung naka-bright yan or naka-dim, tsaka yung signal light lang. O, tsaka tapak lang ano, or hazard. Isang ikot sa bus, siguro yung bus mula rito hanggang doon sa dulo. O, gaano katagal ini-inspect? Ha? Iikutan mo yung bus. O, iikutan mo. Sir, sample lang kita. Ikaw, grupo ka. 5 star. Naku, dami taga 5 star dito. Halimbawa, nandyan yung, eto yung bus, titingnan mo yung harapan. Di ba? Check mo dito, check mo yung ilaw. Then check mo yung likuran. Okay. Mula rito, silip, hanggang doon sa dulo, babalik ka. Sige nga, bilangin nga natin. Ah, hindi, naka-bright na yan, nakabukas na ilaw. Oh, sige, mula dito, silip.
30 seconds lang yan.
Oh, ayan, oh, sisilipin mo yan. Oh. Sisilip, ako kunwari may bus. Mahirap magpapasok ng bus. So, silip, then punta ka doon sa dulo, balik. Ah, sandali, bibilangan natin, ha.
Oh, aalis na kagad. Silip mo na. Pag silip, bilang tayo ha. Ready, go. Silip. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, nakabalik ka. Isang balik niya, 15 segundo. Eh, babalik pa siya ulit. Kasi yung kabilang side naman. Tama?
30 seconds nga.
15 plus 15, ilang segundo? 30 seconds.
30.
Tama? 30 segundo lang.
Isang minuto, sir.
Eh, 15 nga lang pabalik dun eh.
Gagastusin mo doon sa minuto kasi hindi ka naman basta maglalakad na gano'n eh.
Ano gagawin natin?
Eh, titignan mo kung flat ba.
Eh, hindi, ilaw lang tayo muna. Ilaw lang muna, ilaw lang muna. Ilaw lang muna tayo. Relax lang, relax lang. Ilaw lang muna. Tama? <laughs> Ilaw lang muna. Ilaw lang, relax lang.
Kala ko maglalakad ka lang.
Ilaw lang. Chinek niya, ilaw lang. Ka na kagad eh. Okay? 30 seconds? 30 seconds po, tama po ba? Okay, sige. Sir, salamat po ka muna.
Para pa po muna saglit ha.
Okay? Oil! Ayan. Langis! Paano chinecheck ang langis? May dipstick, angat, punas, baba, dipstick, angat. Oh, gaano katagal?
5 seconds.
30 seconds, sir.
Ano? Paano naging 30 seconds yun?
5 seconds.
Maintenance! Asa mga maintenance boy? Oh.
Tagal naman.
Paano ini-inspect ang langis? Oh. Ilang segundo yung pag-angat, pagbaba, punas, baba? 5 seconds. Ha? 5 seconds. Kaya? Angat, punas, baba, angat.
4 seconds.
5 seconds. 5 seconds.
Bukas naman sila ng ano,
Bukas na yun eh. Pati naman pag-rosaryo, sinama mo pa sa oras mo. 5 seconds. Sige, 5 seconds. Yun lang naman yung oil eh. Water!
Di, lalo na.
Lalo na. <laughs> Oh.
3 seconds na lang yun.
Ha? Hindi naman tayo magliligo. Ba't nag-iigib? Sisilipin mo lang kung may tubig o wala radiator eh.
3 segundo na lang.
Kayo talagang mapapamaraan kayo, kaya mabagal ang biyahe. Ha? Nagbabawas ng tubig, nagdadagdag niya. <laughs> Oh, paano chinecheck yung tubig?
2 seconds, sir. Bukas.
Bukas lang ng radiator cap, di ba?
Bukas silip.
Jen, sarado na. O, ilang segundo?
3 seconds.
Dalawa lang, sir.
5 seconds lang din, 5 seconds. Sinasabi ko sa inyo, pagka hindi kayo get time in motion, eh, puro kayo blow.
3 minutes lang yan eh.
Blow na, di ba? Battery, lights, oil, water, blow.
Brake! Ayan. Ano? Air brake, fluid brake. Air brake. Nako. Air brake, compressor lang. <laughs> Huwag kayong pagkakarga, chinecheck lang naman. Mamaya yan, mas madali yan. Kasi mamaya pag pinandar mo na yan, isang silipan na lang yan, di ba? Pag habang nagpapainit ka, nagpapakarga ka, nasisilip mo na yung hangin. No? Pag nag-check ka ng brake, ilang segundo?
Ikot sir, mga 15 seconds sir ulit.
Ano na lang, 15 seconds ka na masisilipin mo lang yung compressor mo eh.
Eh, ikot ka sir.
Ha?
Seconds. Wala na lang pala eh.
Kisap mo lang, di ba? Mga 2 seconds lang. Oh. Oh, 2 seconds lang yun eh. Kayo, puro kayo patagal sa ginagawa ninyo eh.
Moro-moro sir, papatama.
Nagpapatama lang kayo eh. Oh, brake. Sabi ko, puro kayo palusot eh. Oh, yung isa dito kasi sa blow bagets, yung unang A dito, ginagamit nila air daw. Eh yung air, kung air compressor or air pressure. So pinalitan po namin siya, ginawa naming accessories such as yung wiper, yung busina, yung EWD nyo, yung mga papeles na kailangan. Kasi yung A ninyo, baka ulitin nyo lang yung A na air, eh kasama na rin yung air sa tire, air pa rin sa brake. Okay, kaya yung A po niyan, accessories na. Kung gumagana ba, maayos ba yung wiper, yung side mirror ba natin, may EWD ba tayo? Yan po yun. Kung may busina ba tayong maayos. Okay? Pinalitan po natin, ginawa po natin accessories. Pag yan, ginawa niyo, mga ilang minuto?
1 minute.
Hindi ah, medyo mahaba-haba yan. Yung wiper mo, kung gumagana. Yung side mirror mo, kung ayos. Yung busina mo. Pagtapos yung papeles mo, yung EWD nasa harapan naman yan, di ba? Oh. Mga ilang segundo? Oh, 15 seconds. Kaya 15? Oh, 15 seconds. Gas.
1 second.
Silip lang din yan, di ba? Blowback na yan.
Kasama na sa rin, sir, sa brake.
Nagkarga na. Oh. 2 seconds. Blowback. Engine. Ayan. Gaano katagal chinecheck ang engine? Dami sinisilip. Huwag nga ako. Ha? Okay. Yung mga belts lang yan. Pero paano mo malalaman pagka may problema ang belt? Pag in-start mo yan, iba na ang tunog. Di ba? In 30 seconds, mararamdaman mo na o maririnig mo na kung may problema yung bus mo. Kung may problema sa belt yan, umiingit na yan, iba na ang tunog niyan, may problema sa makina or sa mga belts niya. Tama?
Tama ba, driver?
Sir, tsaka nakikita yung galaw ng belt.
Oo, nakikita mo na yan. Pag, yung kayo 30 seconds pa lang, maririnig mo na eh. Kung may maluwag sa belt, either sa aircon, pan belt, or what belt yan, maririnig mo na. 30 seconds. Ignition mo pa lang, makikita na, di ba? O, 30 seconds, okay tayo? Ha? O, yan. Pumayag na sila. Ubus na. Tire! O, paano sa gulong?
Kailangan sir may ano? Meron pa
One, two, sir.
Ha?
Yung gauge, sir, gauge.
Pokpok lang.
Pwede yung sipa.
Ha?
Kasi meron sa loob eh.
Oh, yan.
Magalit si Tulfo.
Paano nyo ini-inspect talaga yung gulong?
Gauge, sir. Gauge.
Nag-gauge, but yung totoo.
Pukpok.
Ayan. Wala namang pang-gauge. Oh, walang pang-gauge.
Ako, sir, meron.
Pokpok lang. Oh, mamaya may papakita ko sa mga pukpok-pukpok niya. Mahilig ka sa pukpok. Okay. O, pag pinukpok yan, gaano katagal ang pukpok?
Seconds lang.
6 lang na pagkamalutong, hinog. Oh, yan. Mamaya may pakikita ko sakto-sakto, hinog na pakwan yan. Okay. 6 na gulong, 3 tuktok, okay na. Isang ikot, 15 minuto, 15 segundo. Isang ikot, di ba? Ay kinatok, plus 30 seconds. O, sige, pagbigyan ko na kayo, 30 seconds. Ha? Ganon ginagawa niya, di ba?
Matagal mo mag-check ng gulong, sir.
O, blow baguette na to.
Ubos eh, bago ako pumunta rito.
O.
<laughs>
Battery nila is 30 seconds.
Ay, isang minuto sir yan, yung sa gulong.
15. No. Wala na. Yung S dito is year na to eh. Blow baguettes na to. S na lang is self. Ilang segundo, ilang minuto?
Sir,
Ha?
3 minutes?
depende sir yun sa oras. Pagka wala ng oras, ano na lang.
120. Divide mo sa 60.
Ilapos na. Mantik.
Na. Baligtad. 1. Ilan? Ilang minuto? 3 minutes and 15 seconds.
Eh, 3 minutes lang eh.
Maliligo ko pa sir ay.
Ha?
Maliligo pa ako sir.
Ah, ibig ligo. Sabi, blow bagets lang. Hindi naman blow ligo eh.
Di ba may self yun sir?
Mamaya na yung self. Hindi nakasama yung self. Vehicle lang tayo. So, mga walang tumama sa inyo. Pinakamalapit, 7. Itong dalawa, sinungaling to, 15, 30 minutes. O, pili na lang kayo doon. Pili na lang kayo doon sa ano.
Sa akin sir, maliligo ako to.
Pili kayo, pili kayo. Pili na lang kayo dyan. Pili na lang.
Sabi sa'yo, 3 minutes lang. <laughs> Hindi, 3 minutes lang.
Okay.
Mga kasama, actually, yung 15 minutes is okay. Before you could finish your cup of coffee, 15 minutes is enough for you to check the vehicle. Okay. Challenge ko lang kayo sa time in motions pag-check ng vehicle. Ibig sabihin, hindi po ganun katagal. In reality, pag chinek mo yan, ilang segundo lang ang uubusin para ma-check mo yung blow bagets na requirement natin. Okay. Even 15 minutes nga kaya lahat sila binigyan ko ng price. It's still okay. Okay. It's still okay. Ano yung essence nun? Kung maglalaan ka ng 10, 15 or minutes na dyan, at least 25% of your safety is guaranteed. Tama? Tayo. At regular natin. Kaya po, yung iba na hindi nag-i-inspect, sabi, sir, matagal, sir, mahirap. Hindi po mahirap. Okay. Yung time in motion po natin, just to show how quick to check your vehicle. Yun lang po yun. Yung tire manufactured, alam naman natin to. Okay? Huwag po tayong bili ng bili ng gulong. Baka akala buy one, take one. Yung first two, it is the week manufactured, 16. Yung 12 is the year manufactured. Week 16. Isang buwan merong apat, 16 divided by 4, 4. January, February, March, April 2012. Pag ginamit natin yan, 4 to 5 years lang, yung gulong natin, sigurado, sabog. Yung mga kumakatok ng gulong. Familiar kayo? Ayan. Ayan, ha? Tingnan niyo. Yan po ay blown tire.
Sobra.
Bumukas yung pinto, buti walang teller sa loob. Pagtapos, gagawin niya, anong gagawin niya pag ini-inspect ang gulong? Kinakatok. Kung kayo yung nandyan at naka-close contact kayo, pwedeng maputol ang ulo ninyo. Yan may nangyari sa Mindanao. Yan. Kaya po yung tire gauge is very important. Mechanic, please ensure na na-check yung mga gulong ng mga sasakyan. Please. Bintana, pinto, lahat. Yan po ang Okay. Ha? Blown tire yun. Kasi yung gulong po natin, if not properly maintained or well pressured yan, nag-expand po yan. Lalo na yung mga long drive natin, umiinit po yan. Nagkakarga po yan. Pag init yan, sumasagad po, kumakarga pa ng pressure yan. Pagtapos, paborito-paborito nyo pa yan, nasa parking kayo, kinakatok nyo, doon nyo, inihian nyo na, pinukpok nyo pa. Napakasasama ng ugali ninyo. Yan. Pag yan, inabutan ng pagputok, ewan ko na lang kung makita nyo pa si Junjun. Watch the video. Ayan. Running 80 kph, sumabog ang gulong, anong gagawin? Running 80 kph, sumabog ang gulong, anong gagawin?
It's organic.
Running 80 kph, anong gagawin?
Wag sir mamemreno.
Ang gagawin? Pinalitan kasi yung t-shirt natin. Dati pinayuyuko ko. Ngayon po, 10 and 2 o'clock lang po ang dapat. Ang problema, nasaan yung kanang kamay ninyo? Nasa? Nasa?
Cellphone.
Nasa? Bakbag yung hinahanap ko. Ikaw, chicks kagad. Talagang mga driver, oh. Or yung iba?
Yung wala yung huli yung sumako.
Si. Yan. Sino po ang 33 or 28 to 33 years old? 28 to 33 years old. Driving, sir? Dito ka sa harapan. 48, sorry. No, 33 na? Okay. 28. 45 to 43 years old. Of 43 to 39. 39 to 43. 39 to 43. 39 to 43. Ayan, may nanay dito. Okay. 56 up. 56 up. Sir. Sige po. Sir, dito kayo sa harapan.
Sir, ilang taon? 28, 43, 56.
56. Mukhang 40.
Sir, dito ka, sir. Sir, ang gagawin lang natin, idadrop ko to, i-click mo. Ipitin mo lang. Pag binaba ko, ipit mo lang. Okay. 2 inch lang po dapat. Anong pinaka-dominant mo? Kaliwa, kanan?
Kanan po.
Okay, sige. 2 inch lang. Lapit mo pa, lapit mo pa. Okay. Ready? 200. Okay. Next. May meeting kaya. <laughs> Okay. 2 inch po. Dominant hand. Okay.
Baliktad yan.
Oh, wag mong idikit, sir. Ready?
Init eh. Tumama eh.
Eh, lalo na yung matanda dyan.
Ready?
Lalo na yung matanda dyan.
Ayan.
Mabilis ako dyan.
150. Sige.
Tumama, natalsik. Lagi tumama, natalsik eh.
Hawakan mo na, Leandro. Hawakan mo na kagad. Ah, sabi ko sa'yo, oh, di ba? Gusto ko sa kanila.
Ikaw pinakamalayo. Rebanse o okay na?
Pwede na, sir.
Ah, sige, rebanse. Kasi gusto nila, okay na, ikaw ang pinakamahaba. Mukhang pasmado ah.
May binata, sir eh.
<laughs> Ayaw. Mekaniko eh. <laughs> Maintenance eh. Ah, okay lang, ready.
Sir, galing mo. Bungad dyan.
O, tingnan mo, nanginginig pa talaga.
Ganun talaga.
150. 150.
Isa lang, sir.
150. Alos 140, ikaw 190, 190, 150, 140. Okay. Sir, pili na kayo doon. Ito na lang ano natin, ano? Bigyan mo isa, huwag mo kuhanin lahat, pumili ka lang.